Katakot ang nangyari kay LeBron James sa laban. Bradley Beal maangas, sinayawan lang ang Lakers at hindi daw siya kayang bantayan ng Suns player, sabi ni LBJ. Bigating matchup, Lakers versus Suns. Both teams missing key players this game. Huwag na natin patagalin pa, umpisa na agad in the first quarter, kung saan ang Lakers takes a 5-0 lead immediately. At depensa ni Cam Reddish damang-dama na agad. Bradley Beal bumawi naman, mga idol, ng 7 points niya para sa Suns, pero down pa rin sila 15-10 dahil may 6 points naman itong si D'Angelo Russell. Pero si KD at Beal, mga idol, nagtulungan nga para nga kunin ang lamang sa Lakers dito sa first quarter. At ito ngang si LeBron, mga idol, na injured pa dito sa laban, iiga-iga nga matapos ng play na ito. Kaya naman nilabas din siya matapos niyan. And after that, mga idol, biglang ang uminit sa labas itong Phoenix Suns, si KD umabot na sa 10 points, kaya naman ang Phoenix may 10 point lead na 30-20. Sa huli nga ay bumagal at umalat ang opensa ng two teams, pero ang Phoenix may lamang pa din 34-25 after the first quarter at si LeBron sad nga dyan na nakaupo lang sa bench. Second quarter, Lakers offense hirap pa din sa laban dahil sa depensa nga ng home team. Sinabayan pa, mga idol, ang magandang opensa ng Suns kaya lumamang sila by 12 points. LeBron grabe pang circle shot dito. Pero nang dahil wala nga silang depensa dito sa quarter na ito, umangat ang Phoenix Suns 48-34. Napa-timeout tuloy sila. Pero salamat na lang sa takeover ni LeBron James at Anthony Davis sa opensa, kanilang nababa sa 8 points ang kanilang hinahabol. Timeout naman itong Phoenix Suns. Matapos niyan, Lakers hindi na nga lumayo dito sa Phoenix at sa last minute pa, mga idol, LeBron James takes over once again. Napailing na nga lang dahil hindi daw siya kaya bantayan ni Grayson Allen. Pero sa huli, may pabaon nga si Bradley Beal na sayaw dito sa Lakers. 63-55 ang score natin at the half. At para naman sa ating third quarter, Lakers nababa na to 4 points ang kanilang hinahabol. Pero bumawi nga itong si Jusuf Nurkic ng kanyang 5 points at si LeBron ginantian na si Beal. Matapos mag-angas at sumayaw, sinupalpal nga sa umpisa ng third quarter. Shumot pa ng 3-pointer. Pero ang Lakers down pa nga rin 72-65 after 6 minutes ng paglalaro. Matapos niya, naging matinding back and forth and big baskets versus big baskets ang ginawa ng two teams. Lakers habol ng habol sa pangunguna ni D'Angelo Russell. Ito namang Suns layo ng layo. At dahil nga sa takeover mode ni Kevin Durant sa last minutes, may 10 point lead sila. Pero Cam Reddish at the buzzer, mga idol, to end the quarter. 7 point game tayo. At sa fourth and final quarter natin, Lakers big run sa umpisa. 8-0 run yan, mga idol, biglang sila na ang may hawak ng lamang. Timeout tuloy si Coach Frank Vogel.
And all of a sudden, Lakers sobrang init na sa 3-pointer at bigla silang may 5-point lead, 103-98. Timeout na naman si Coach Frank Vogel. Hype na hype nga ang maraming Lakers fans, parang home court na tuloy nila. Sumikip na nga rin dito ang depensa ng LA at sila nang may hawak ng momentum ng laban. Pero kahit papano nakabawi dito ang Phoenix, 107-104 ang score with 5 minutes left. At Austin Reaves dito, mga idol, grabe, nakipag back and forth nga kay Kevin Durant. Score natin 113-111 with 3 minutes left. At matinding back and forth clutch baskets ang ginawa dito ng two teams, pero Cam Reddish, 3-pointer niya, nagpalamang sa Lakers by 5 points. Timeout na naman tuloy si Coach Frank Vogel. At yan na nga rin, mga idol, ang nagpanalo dito sa Lakers, hindi na nakahabol pa ang Phoenix Suns.